Narda Onira. Ako po ay nagtatrabaho sa Kado, sa munisipyo po. Na monitoring po ako ng Kado. Sa munisipyo po ako nagtatrabaho. Ang bossing po namin si Lando Espina. Ngayon po, lahat pong hinaing natin, nakalista na po, naka, naka, ako na po, naka-prepared na po. At isasubmit ko na lang po sa Lunes pag kami nag-flag ceremony. Ang sinabi ko pong napakahirap sa atin sa tatlong block natin ito, lagi po ang sinasabi ko ay tubig. Kami po magde-deliver po ng isang truck na tubig, pero may, meron pong nakakakuha sa atin dito na dalawang timba, pagbalik wala na po ang tubig. Kaya po ang hinaing ko po na kailangan makarating sa ating mahal na mayor ay tubig. Napakahirap po ng tubig sa ating lugaring ito. Lalo-lalo na sa Block forty-four, forty-three, forty-two. Napakahirap po ng tubig natin dito. Kaya po, hihilingin ko pa rin sa ating Konsehal Bet Abas na tayo po ay matulungan sa tubig. Tayo po mga block na talaga pong nagigipit doon pa, doon pa igib sa malayong malayo. Paano po, ang hinaing ko po sa kanila, paano po yung may maliliit na anak? Ang asawa ay nagtatrabaho. Paano pa po makakapag-igib sa ganong napakalayong lugar? Kung hindi po kailangan natin ang tulong ng iba na dagdagan po naman nila ang supply nila ng tubig sa atin. Yun po ang, gin- ang ginagawa kong hinaing sa ating mahal na mayor. At yun po ay nakakuha na, naka, naka-record na. At isinasubmit po namin ang aming mga record, ang aming pong mga report, tuwing Lunes ng umaga pagkatapos po namin mag-flag ceremony. Kami po ay nasa Kado, kung makikita nyo, doon po kami nagsasubmit. At yung pong aming, aming head na si, si Helando Espina, siya po naman ang nagsasubmit ng aming isinubmit sa ating mahal na mayor. Para malaman po nila kung ano ang hinaing natin dito at ano po ang nagiging problema natin dito. At ako po